This road is going to uh, Santo Tomas. So medyo malakas ang current dito guys kasi pababa na to eh. Ayan o. Kung ano makikita nyo sa kabila guys, ganun pa rin dito. Not passable with light vehicles pa rin. All-terrain rescue vehicle.
Ano ni guys, ang crossing San Miguel to Santo Tomas. Ano nino? So, ay mga sakyanan. So, kasa pasulod ta or
Na. So we are now in San Miguel. Uh, yan guys, nakaabang to mga sasakyan. Naghihintay kung pwede ba silang tumawid. All-terrain rescue vehicle. Dito guys, papuntang downtown Tagum. Ah, hindi gaanong malalim kasi nakakadaan ng mga motorcycle, bicycle. Papunta to ng Campo four. Agi gani siya. Ay, lagpat, ay, scooter man din ano? Scooter ba to? Agay. Palungan na lang niya ituklod. So, malalim na rin pala guys kasi tumirik yung dumaan na motor.
Bigla silang natakot guys kasi tumirik yung naunang motor na kanilang sinundan. <laughs> Maglakad na lang daw sila.
Guys, we are in San Miguel, Tagum City. Kung ano makikita nyo sa kabila guys, ganun pa rin dito. Not passable with light vehicles pa rin. This road is going to uh, Santo Tomas.
Gabing flow ng ano guys, of current. So from Pagsabangan, dito bagsak ang tubig. So medyo malakas ang current dito guys kasi pababa na to eh. Ayan o. I don't